Recently guys, maraming nagtatanong sa akin kung worth it pa rin bang magtrabaho at mag-apply dito sa bansang Taiwan. Hi, ako nga pala si Monina, isang dekada nang nagtatrabaho bilang factory worker dito sa bansang Taiwan. Mga rason kung bakit maganda pa rin mag-apply dito sa bansang Taiwan. Madali na lang mag-apply dito sa Taiwan dahil madami ng agency ang walang placement fee.
At syempre, isa ng agency ng company namin dito sa Taiwan ang no placement fee. Dalawa pala ang agency ng company namin dyan sa Pilipinas, ang iQuest at ang Grand Placement Agency. Search nyo lang ang kanilang FB page. At be aware po, syempre, sa mga scammer. At guys, kapag nag-apply ka papunta dito sa Taiwan, no need mo nang mag-aral ng language nila. Wala nang training ng Mandarin dahil kahit basic na English or kahit barok-barok pa yan, ay pwede na. At guys, huwag kang mag-alala dahil kahit no experience ka ng factory worker dyan sa Pilipinas, basta may vocational course ka or undergraduate ka, ay makakapasa ka. Kaya guys, apply na!